Isang paliwanag tungkol sa brake lining. Ang brake lining ay isang mahalagang bahagi ng sistema ng preno ng isang sasakyan. Ito ay ang bahagi na dumidikit sa rotor o drum ng preno upang pabagalin o ihinto ang pag-ikot ng gulong. Materyales, ang brake lining ay karaniwang gawa sa mga materyales tulad ng composite ng resin, goma, tela, carbon, at metal. Pagkilos, kapag inapakan ang preno, ang brake caliper ay pumipiga sa brake pads laban sa rotor, o ang brake shoes ay lumalawak laban sa drum. Ang friction sa pagitan ng brake lining at ng rotor o drum ang nagpapabagal sa sasakyan. Kapal, ang kapal ng brake lining ay dapat palaging nasa loob ng limitasyon ng serbisyo na tinukoy ng gumawa. Ang kapal ay dapat suriin sa bawat paglilingkod. Pagpapalit, kailangang palitan ang brake lining kapag ito ay manipis na o nagpakita ng mga senyales ng pagkasira, tulad ng mga bitik o pagkakalas. Ang regular na pagpapanatili ng brake lining ay mahalaga para sa kaligtasan sa pagmamaneho. Kung mapapansin mo ang anumang pagbabago sa pagpepreno, agad na ipasuri ang iyong preno sa isang mekaniko.